Ito habang nagda-drive po ako, um, medyo puyat din talaga kasi yan, magdamagang trabaho, duty. At hindi ko na maharap yung mga followers ko na nagme-message sa akin, nagtatanong ng mga advices natin tungkol sa kanilang mga concerns, sa kanilang mga problema. Yung kanilang mga problema tungkol lagi sa pag-ibig. Ang dami talaga nating mga followers na ang problema talaga problemang puso. Ganito daw, nalalalaki daw si ganyan. Uh, paano daw malaman kung seryoso si lalaki? Ayaw na daw nilang masaktan. Ito lang yung lagi niyong tatandaan kasi mga binibini. Ang lalaki, kapag mahal ka talaga niyan, uh, more on actions yan. Kapag mahal ka talaga niyan, lahat ng salita niyan, papatunayan niyan. At kung talagang mahal ka niyan, hindi yan naghahangad ng kung ano-ano pa. Ang hangad lang niya, ikaw. Ikaw lang talaga. Gusto ka niyang maangkin na. At hindi ibig sabihin na gusto ka niyang maangkin na, yung sisipingan ka na kagad. Gaya ng mga iba na pagka nagkatugma yung kanila, kanilang pakiramdam, eh, siping na. Iiwasan po natin yon dahil marami po, halos lahat ng dumadaan sa ganung paraan, yung nagkagustuhan, nagkasipingan kagad, eh nabibigo sa huli. Hindi naman lahat, meron at meron yung ganun, love at first sight. Nagkita ng umaga, nagkagustuhan, nagkakuhanan ng number ng tanghali, gabi, nagkita, lumabas, nagkasipingan, hanggang sa nagpakasal. Meron talaga yung ganun. Pero one in a thousand na siguro yung ganun. Yeah. Sa sobrang dami ng tao, baka isa sa isang libo lang yung ganun. Kaya mas mabuting wag na lang sumugal. Kapag ka may nanliligaw sa inyong lalaki, alamin nyo, be practical, be wise. Kailangan mas matalino ka kaysa doon sa kanya. Kailangan, bago mo siya yayain na maligaw sa bahay ninyo, na background mo na siya, na napaimbestigahan mo na. Pwede ka namang lumapit sa P N P, sa mga tropa, kung meron kang gustong ipa-background, pa-background check. Ang police willing to help, kaya nga to serve and protect yan eh. Tanong nyo sa kanila kung ito bang taong ito, kasal na ba, may pamilya na ba ito sir? Kasi nanliligaw sa anak ko, nanliligaw sa akin. Diba? Yan yung mga simpleng bagay na maitutulong na lang din ng P N P sa inyo para iwas scam, diba? Iwas budol, iwas kayo sa mga manluloko, mga babaero. Hindi naman sa nanghuhusga tayo, pero nagmamalasakit lang naman tayo sa mga kapwa natin. Lalo na sa mga kababaihan na wala man lang kasi ka-effort-effort sumala. Pagka tumibok yung kanilang puso, dire-diretso na ang tibok yan, diba? Kung ano-ano na yung tumitibok.
Kailangan, kung gusto mo ng yung lifetime relationship, eh maging matured ka, maging wise ka sa pagpili. Yung, yung bang alam mong hindi ka lulukuhin, binata, may stable na trabaho. Baka kasi nadala ka lang ng feelings mo, kung gwapo, alam mo na tamad, walang trabaho. Baka at the end of the day, maghiwalay din lang kayo. Makabuo pa kayo ng bata. Kawawa, ang daming magsasakripisyo. Ang daming masasaktan. Kaya huwag madaliin. Diba? Hindi ko mo nagkakaedad ka na, eh patol ka na lang ng patol. Marami sa inyo mga girls ang, ang problema ganito. Nahihirapan sa pagpili. Although napakadali lang naman talagang sumilek ng lalaki na nanliligaw ng tapat. Diba? Pag kaya nanligaw sa inyo, publicly, nanliligaw, pinapasyalan ka, nagpapakilala sa mga magulang nyo, hindi nagde-demand ng sex. Siyempre, hindi ka pa niya asawa, ba't magde-demand ng sex, di ba? Pero yun yung nangyayari dito. Sex muna bago ligaw o kasal, di ba? Hindi ko naman sinasabing ito'y nasunod natin. Pero ito yung basic na dapat nating i-advise para sa mga kabataan. Pagligawin nyo, hindi naman masama na gawin nyo, gamitin nyo yung prinsipyo noong unang panahon ng panliligaw. Kung gusto nyo maging wise, yun ang i-apply nyo.